Sa halos 2 years siguro na nung huling punta ko dito, eto na pala yung nangyari dito sa mismong parang pinaka, hindi pala parang, kundi pinakadike nila. Ayan o. Nagkatibag-tibag na pala yung ibang mga dike dito. Ayan yung pinakaharang kasi nila sa ano, sa pagka bumabagyo tsaka umaalon. Ayan, tinatamaan. So ngayon, bumagsak na rin yung ibang mga ano dito. Mga ibang pinakaharang dito o pinakadike. Matindi kasi yung mga ano dito eh. Bagyo, pagka ano, sobrang lakas ng bagyo. Kasi nga bungad ng dagat, kaya ganyan. Malakas yung mga hampas, malakas sumira din itong mga harang dito. Tapos, okay, magandang araw mga kaalubok. So ngayong araw meron tayong biyahe. May pupuntahan tayo ngayong isla dito sa amin sa Hagonoy. So papasyalan natin yun. Matagal na ako nakapag-content doon. Taon na rin siguro mahigit. O may 2 taon na nung last na nag-content ako doon. Pero ngayon, papasyalan natin. So andito ako ngayon sa sakayan nitong mga bangka dito sa may halang. Ayan, ito yung mga ibang sakayan papunta doon sa Isla Pugad. So sasamahan natin si Bro Sep TV doon sa isla. Ayan si Bro.
<laughs>
Galing kayo ng ano niyan, bro?
Galing kami ng Tacloban, diretso dito.
Ayan.
Para lang makita yung islang tawagin na Pugad.
Oo, ayan. So sasamahan natin si Bro. So abangan niyo yung content ni Bro Sep TV dito sa amin sa Hagonoy, Bulacan.
Yun.
Okay. Ah, buko. Eto na lang po buko. Wala kayo buko. Okay, so uminom lang muna kami dito ng buko. Okay, so paalis na kami. Papunta na kami dun ngayon sa isla.
Okay, so andito na kami sa ano, sa Pugad. Ito yung pinaka-port ng Pugad. Sakayan dito. Itong mismong pwesto na to. Ngayon ko lang dito nakita. Ang ganda na pala nitong ano, nitong port dito. Ayun oh, tapos na siya. At maganda yung pagkakagawa dito. So, eto dito sa parte ng Pugad na to, makikita niyo na dito yung pinaka mga baklad. Ayan, mga panghuli ng isda. Mga baklad dito sa dagat na nakapaikot hanggang dun. Tapos ayun yung parola, hindi lang kita dito sa camera siguro natin. Pero may parola yan dun. Ayun sa part na yun. Kita dun yung parola nitong ano, sa parte dito. Ayan. So mga ano, wala pang 20 minutes, narating namin tong lugar buhat dun sa halang ng San Agustin. Sakto yung dating namin dito, tanghalian na. Kaya uwi na ng mga bata. Ito yung mga pang-umagang pumapasok. Ang dami palang sakay nitong bangka na to pagka ano. Ayun oh. Ito nga pala si bro. Bro, ano ulit yung pangalan mo?
Louie.
Ay, si Bro Louie. Ano yung channel mo dati? Alam ko nagba-vlog to kasi magka-chat kami ni Bro dati. Siya yung nasakyan namin ngayon. Ano yung channel mo?
Siya, Buhay Isla.
Ay, Buhay Isla. Tapos yung mga content mo bro, yung mga tungkol dito sa panghuhuli ng mga isda, tsaka ng mga ano, di ba?
Ay, sa mga palakaya, saka sa mga dried alamang, dried tuyo.
Pagtutuyo, no?
Yung mga kinukuha.
Ayan. Ayan. So, follow nyo din tsaka subscribe yung page tsaka YouTube ni Bro Louie, yung Buhay Isla. Ayan, search nyo na lang sa YouTube. Sa halos 2 years siguro na nung huling punta ko dito, eto na pala yung nangyari dito sa mismong parang pinaka, hindi pala parang, kundi pinakadike nila. Ayan oh. Nagkatibag-tibag na pala yung ibang mga dike dito. Ayan yung pinakaharang kasi nila sa ano, sa pagka bumabagyo tsaka umaalon. Ayan, tinatamaan. So ngayon, bumagsak na rin yung ibang mga ano dito. Mga ibang pinakaharang dito o pinakadike. Eh wala kung hanggang saan yung sira nito, pero mukhang marami tsaka mukhang halos diretso na to, ano na, tibag na yung mga dike. Matindi kasi yung mga ano dito eh, bagyo, pagka ano, sobrang lakas ng bagyo. Kasi nga bungad ng dagat, kaya ganyan, malakas yung mga hampas, malakas sumira din itong mga harang dito. Tapos dito pa rin yung mga ano, marami pa rin mga talaba dito na nabubuhay oh. Ayan, sa mga gilid-gilid lang nitong mga dike na to o nitong mismong harang na to.
So papunta kami ngayon kay Lakap. Pupuntahan lang namin yung bahay. Ang dami palang nag-ano din dito. Yung mga nakabilad na daing tinutuyo nila. Hindi ko lang sure kung pinagbebenta rin nila yun. Dito kasi sa Tibagin, binebenta yung mga ano, mga tuyo. May mga gumagawa sa kabilang isla nito. Ito na sila Kap tsaka si Sep TV. Ayan. So ini-interview na ni Bro Sep si Kap para sa mga ibang mga detalye dito sa isla. Nandito na ulit tayo sa may pangpang. Dito sa may gilid mismo ng dagat. So ang pangunahing mga kabuhayan dito is mga pangingisda. Kaya maraming mga bangka dito. So transportasyon, eh yan din mga bangka. Ito malaking bangka na to, ito yung ginagamit nila sa ano, paghuli ng mga isda. Iba't ibang mga isda na yung nahuhuli nila dyan. So eto, sumakay tayo sa bangka. Ito yung pinaka ano nila, gamit nila lambat. Ayan. So kadalasan alam ko tuyo yung ibang hinuhuli ng mga malalaking lambat na ganito eh. O yung mga malalaki, medyo malalaki yung ano, tinga. Mga isdang pantuyo. Pero nakakasama na rin din yung ibang mga isda. Tapos ito naman yung pinakalagayan nila ng mga isda. Ito yung mga ano na to, banyera na to. Tapos yung iba dyan, hinana nila ng yelo. Tapos siguro pati ito, baka lagayan na nila to ng isda. Yan yung bangka. Norway na yata yung tawag dito pagka ganitong kalaki. Tawag dito sa amin. Ito naman, mga lambat na to. Ito naman yung mga pinampapalit nila dun sa mga baklad dito. Ayan, yung mga nakikita yung mga baklad. Mga panghulihan ng mga ano dito, mga seafoods, mga isda, iba't ibang klaseng mga laman dagat na nga. Tapos itong mga bangkang ito, bukod sa pampasahero, yung mga maliliit na yan, yung iba dyan, iyan yung ginagamit nga nila sa pagka pupunta sila dun sa mga baklad nila. Kapag papandawin na nila, yung iba mga nangingisda o kaya mga namamanti, yung tawag sa amin sa isang klase ng panghuhuli na gamit yung lambat. So lumipat naman kami dito sa may kabila. Ito yung kabilang gilid. Ayan. Tapos dito, pwede ditong bukod dun sa panghuhuli ng isda, yung mga lambat-lambat ng gamit. Itong ibang part nitong dagat na to, nakikita nyo na yan.
Pwede kayo mga pa dyan ng mga paros, yung batutay kung tawagin, tapos yung mga iba't ibang mga shells, meron dito sa mga part na to. So kailangan lang masipag kang manghuli. Tapos yung iba dito mga alimasag kinakapa nila. Ayan, so gamit yung paa. Tapos minsan pag sobrang babaw, kaya din ng kamay. Ayan, so ito yung mga part na yan. Meron dyan mga lugar na ano. Tapos yung nakikita nyo na yan, yun yung dating tinatawag na Aroma Beach. Sobrang kapal dati nung mga ano dyan, nung mangrove dito sa part na to. Kaso ngayon, kalbo na kasi katatama nung malalakas na mga bagyo. Ayan, kaya nagkaganyan-ganyan na. Pero yung ibang part dito, alam ko nagtatanim dito ng mga bagong mga bakawan dun sa part dun. Yung mga nakita kaming maliliit dun na ano, ng mga mangrove. May katabi din tong isla, kung tawagin ni Isla Tibagin naman yun. Hindi lang natin kita sa part na to. Dito yata sa gawi dito, makikita. So baka mamaya daanan din natin or puntahan din natin para makita din natin yung Isla Tibagin. Di pa ako na ano dun eh, napupunta dun eh.
Balik po, ipapasyal kita sa
Salamat po kagawad. Thank you po kapitan. Salamat po. Ayan, so paalis na kami dito ngayon sa ano, sa isla, sa Pugad. Punta kami dito sa may kabilang isla. Pasyalan namin yung ano, Tibagin. So yung mga nakita niyo, mga dinaanan natin, mga part ito ng ito yung Isla Tibagin. Ito nga yung katapat na isla nitong Isla Pugad. Tapos dito sa kabila na to, yung nakikita nyo na yan, ito yung bilaran ng mga tuyo tsaka mga iba-ibang mga dry goods dito na binebenta. So itong Tibagin, eh, parehas lang siya ng kadalasan na pinakakabuhayan dito sa isla din ng Tibagin tsaka isla ng Pugad. Halos pareho lang sila ng pangkabuhayan yung tungkol sa pangingisda. Dito mo naman makikita yung maraming nag-aano nitong mga tinutuyo na alamang tsaka mga isda. Ang haba nung ano nila, bilaran nila ng mga alamang. Ayan o. Ang dami lang nakabilad dito ngayong mga alamang. Pero pag ano, may mga tuyo din dyan. Pero sa ngayon, itong mga alamang yung nakabilad nila dito. Ayan o, ang dami.
Ang haba ng bilaran hanggang dun. Tapos, meron din dun sa kabila na yun. Ang daming mga ibon, kinakain nila yung mga ano, mga ibang mga alamang. Ayun oh. Dinadagit nila yung mga nakabilad na alamang dito sa bilaran. Kaya pala maraming ibon dito. Mga kalangay yan. Tawag dito sa amin. Magandang hapon mga boss. Kamusta po? Kayo mga nagbibilad dito. Ayun.
Bibila dito kami.
Eto si Kuya, sasamahan tayo na ano, papakita yung mga binibilad na ano dito, tuyo. Tuyong isda. Meron pala. So akala ko wala silang bilad ngayon na tuyong isda. Meron din pala. Ito yata ang mga nakatiklop na to ba kuya? Ah, dun sa kabila yun. So titingnan natin yung mga tuyo dito. Ang lawak din pala ng bilaran dito, ano?
Oo, malawak din yan.
Okay, so ito pala yung mga isdang tuyo nila. Ang gaganda ng tuyo ninyo kuya ba? Malalaki, no? Ayun, ang lalaki ng mga tuyo nila na to. Ang haba, ang dami din hanggang dun. Kuya, ano to? Hanggang saan to na ano? Binebenta, nakakaabot yung mga isdang tuyo na to.
Lalayo na natin yan.
Manila din. Tapos may mga kumukuha din dito ng mga malalayong lugar. Tulad ng mga taga saan lugar. Laguna, dito na rin. No? Nagbabagsak din kayo sa mga Binondo, Tondo, yung mga ganun, di ba? Nagbabagsak din kayo dun. Oo, kasi ang gaganda rin ng mga ano dito sa amin sa Hagonoy. Oh. Ngayon lang ako nakapunta dito sa bilaran ng tuyo na to. Eh, no? So, quality din yung mga binibentang tuyo dito. Malalaki, eh, no? Yung mga magagandang size talaga na malalaki. Kuya, mga ilang ektarya yung ano dito, bilaran ng tuyo na to? Sa sakop po hanggang doon, mga nasa tansya nyo po, mga gaano kalaki?
Malaki rin yan kasi.
Malaki rin. May ano din po to, 2 ektarya.
Siguro.
Meron po ano. Ayan. Ito po, bali pagka ano, yung mga tuyo na to, bali pagka huli, diretso na po talaga gawa na tinutuyo na kagad habang sariwa yung isda. Ano?
Lalagyan muna ng asin tsaka yelo.
Asin tsaka yelo.
Kinabukasan binibilad.
Pag na ano na nila, naas na ng tsaka yelo, diretso na dito sa bilaran. Ilang araw naman po yung ano nito? Tinutuyo yung tuyo na to, ilang araw bago matuyo?
Dalawang araw.
2 araw po to yung tuyo na yun. Pwede na ibenta. Ayun, so ito yung pinaka parang pahingahan nyo po dito, ano? Silungan kasi sobrang init. <laughs> Ito na rin pahingahan nila. Ayan, dito po ginagawa yung mga tuyo. Dito. Sa cooler po na to, yung malaki na yun. Pwede ba sumilip dito? Silipin ko lang po, ano? Eto. Ayun pala yung mga cooler nila. Dito nila binababad yung mga isda. Binababad nila, inaasnan, tapos iniyeluhan.
Ayan. So may kinukwento sila tatay dito. Ito daw pong bilaran na to, tay. Puno po halos to talaga.
Oo.
Lahat doon. Pagka ano, so sa ngayon po, medyo madalang lang yung isda. Kaya,
Mahina kasi panghuli.
ayan, so napupuno pala to ng mga kalakal nila o isda, yung mga tinutuyo. Silipin natin itong pinaka parteng dulo nitong bilaran ng mga tuyo. So dito pala sa parte ng dulo na to, eto, nagbibilad din sila dito. Ayan, yung mga kawayan na yun, dyan nila pinaano yung mga bilaran. So ditiklop kasi yung mga bilaran nila na lambat tsaka kahoy eh. Tapos ito, fish cage na pala to, o fish pan. Ito sa dulo. Magkano po yung kitaan dito pag nagbibilad? Ano po siya, arawan or
Ang bibilad niyan, 5 piso isang kaping. Pinagbibilad ng mga babae.
isang cutting po? Ito pong ganito.
Pag napuno yan, 5 piso.
Ah, ito po yung ganito, yung hindi ditiklop. 5 piso. Tapos, pagka yung mga ditiklop po yung sa alamang, tinitiklop po sa alamang, di ba? Magkano naman po sa ganun?
Ano magkano yung sa isang baklad ng tuyo ng binibilad?
Ah, per sako po yung kita doon.
Upahan lang kami rin, 300, 400 eh.
Sa isang sako po. Ah, lahat ano kung ilang sako yung magawa nyo.
Lahat, ano yun?
Kada isang tao, 300. Ganun. Doon po parang ano, arawan siya na 300 lahatan. Pero dito, 5 piso kada isang ganto.
Sa babae lang yun.
O, sa babae.
Pwede pa sa mga lalaki yan.
O, sa lalaki po, magkaiba yung presyo ng sa lalaki.
Banyerahan naman.
Banyera per banyera. Sa ibang banyera po magkano?
130.
130 sa lalaki. Eh sa nag-ano po, nag-ano ng tuyo,
Nagkakao.
nag-aasin.
Pareho lang yung kasama sa ano, sa 130.
Ah, magkakasama po sila. Parehas po ng kita. Okay. Ayan. So, after 2 days pala, pagyayarin to yung tuyo na yan, ayan, re-repack na nila yun. Kumbaga, ilalagay na nila sa kahon yun. Tapos, dadalhin na nila sa mga dalahan nila, sa mga namimili sa kanila, or dun sa mga bagsakan nila ng mga tuyo. So, ayun, paalis na din kami dito. Hindi na kami tumawid dito sa mismong Isla Tibaguin. Ayan, pero ayan yun. Yung Isla Tibaguin, ito yung maraming kabahayan yung part na to. Mas malaki siya kaysa dun sa Isla Pugad. Kasi itong katapat nga na to, ito yung pinaka-extension na naging bilaran nila ng mga dried fish, tuyo, or itong mga alamang.